Meron tayong special guest na naman. Walang iba kundi si Madam Ava Mendez.
Hi guys! Ano bang gusto mo ituro ko kay Tita Gina? Pampasexy, pampalakas?
Yung mga kat... Ganyan. Tapos para mas maging nakakatawa. Di ba?
Like, di ba yung mga...
Oh.
Mm, gumaganon na, di ba?
Oh, ganun aray! Okay guys, so ngayon nagbabalik ang Team Aga Pranks. Kasi ngayon meron tayong special guest na naman, ang ating bisita serye. Walang iba kundi isa sa mga kilalang artista. At yan ay malalaman nyo mamaya. Pero baka malaman nyo na sa title. Pero para sa prank na to ay kailangan nakapang-workout ako. Shala na pang-workout ko, no? Mm, mm, mm. At kailangan ko rin hingkayatin si Mami mag-workout. Kasi meron tayong pupunta na personal trainer ngayon, which is ang special guest natin na si Ava Mendez. Pero ang mga workout na ipapagawa niya ay puro katawan. Mamaya ko na-explain lahat, pero ngayon, invite... Ay, just si Agatep tumatae. Yan. Agatep is also back. Pero ngayon, sabihin muna natin kay Mami na merong darating na special na personal trainer na magtuturo sa kanya ng workout. Kasi alam niyo naman si Mami kahit senior citizen na ay gym enthusiast. So let's go. Mami! Mami!
Oo.
Mami!
Bakit nga?
Tayo ka dyan, Mami. Meron tayong special guest na pupunta ngayon.
Ano pinagagagawa mo? Ano ba yung itsura mong yan?
Nakaano ako, workout clothes.
Ay, alis ako aga. Naghintay na ako ng oras.
Hindi kayo alis! Huwag kayo alis! Ba't kayo alis? May darating ngayon kasi alam ko madalas kayo nag-workout, di ba? Bumabalik kayo sa pagiging pag-gym. Kasi kahit senior citizen na si Mami, fit na fit pa rin. So, bumabalik kayo sa pag-gym.
Ano? Ano? Ano sabi mo? Ano edad ko?
twenty-five.
Huwag mo nga niloloko edad ko.
Kaya syempre gumawa ako ngayon ng, alam niyo yung mga sikat na personal fitness trainers? Yung mga, hindi, kaya nga ito kasi merong bagong workout na nilalabas na perfect para sa mga titas.
Hindi ko naman kailangan eh. Marunong ako mag-exercise. Lalaki yan, babae.
Babae magtuturo, don't worry.
Baka siya paturuan ko.
Hindi, kilala to eh. Specialist niya yung pag-gym, workout trainer to. Kaya mamaya magbihis kayo, coach to, special coach siya, isa sa mga pinakilala.
Coach yan, coach yan. Eh, hindi ko nga kailangan, alis ako. Bakit ako magbibihis?
Eh, hindi pwede.
Ayoko, ayoko.
Kailangan niyo mag-workout.
Aga, may pupuntahan ako.
Papunta na siya in ten minutes dito.
May...
So, bihis na kayo. Saglit lang to. Talagang para lang may routine kayo para sa next week nyo. Kaya grabe talaga to. Instant twenty pounds nalalabas sa training niya.
Hindi ko nga kailangan kasi nga bukas pa yung gym ko, hindi today.
Eh, di schedule nyo kayo, mami. Itong, itong, itong taong to per hour, eight thousand.
Ay, may lakad ako. Ako, sweldo niya, eight thousand ako magturo sa kanya.
Hindi, basta, mas kakaibang workout to, sumama lang kayo. Magbihis kayo pagbalik. Pagbalik ko, sun, susunduin ko lang kasi nasa gate na rin siya.
Ah, bahala ka sa buhay mo. Alis pa ako ng five.
Pang gym ha, kailangan nakapang gym kayo pagbalik, okay?
Hindi yan, Aga. May lakad ako.
Wag! Mag-gym kayo! Ako nga rin, minsan lang mag-gym oh. Sumama na ako naman mag-gym, so tara, gym na. Okay guys, so ngayon, nandito na ang ating professional coach. Pero yun lang talagang role niya ngayon, kunyaring coach. Pero sa totoo, isa siyang bigating artista, model, artista, influencer, at streamer na rin. Sigurado kilala niyo na to, pero ngayon makakasama na natin siya dito sa aking page. Walang iba kundi si Madam Ava Mendez.
Hi guys! Kamusta kayo?
At kitang-kita nyo, ready ready na siya, nakapang gym na. Oh, panis.
Oh, sabi mo kasi 'di ba pang workout.
Oo, pang workout talaga ang atake natin ngayon. So, alam mo na ang gagawin natin.
Oo. Sig ano bang gusto mo ituro ko kay Tita Gina? Pampasexy, pampalakas, ano bang gusto mo?
Oh, di ba? Yan ang gusto ko, yung ano na, alam na lahat.
Alam naman nila kasi athlete naman ako before.
Oo. Feeling ko, more on yung mga katauhan. Yung mga hindi niya in-expect.
Ah!
Kasi yung nanay ko nag-workout talaga yun.
Oo.
Pero mga gagawin natin, yung mga weird na kunyari, magsa-stretching ka ng yung parang pa ganyan.
<laughs>
Yung mga parang mga kag... <laughs> Natawa si Agatha.
Ganun ang, ganun ang gagawin natin.
Mag-stretching ka, di ba? Meron ganyan. Pero yung sa'yo, pa ganun.
Pero feel ko baka kaya-kaya naman ni Tita Gina, si Tita Gina nun.
Think, oo, pero syempre, ba't ko gagawin to?
Diba?
<laughs> Nag-gym naman ako.
I think kaya niya yun.
Oo, pero sabi mo, hindi, hindi tita, ganyan po talaga ang stretching na bago ngayon.
Oo, kasi ako nag-a-attend pa ako ng mga Pilates, Pilates class, so iba yung mga stretching talaga namin.
Di ba? Pilates, oo. So ngayon gagawin natin sa kanya, Pilates. Kasi pipilayin natin sa, sa mga gagawin natin.
Wala, kawawa naman si Tita Gina.
Tapos para mas maging nakakatawa. Kunyari, ah! Gagarang ka. May mga konting pitik ng, tawa talaga si Agatha.
Okay. Yup. Maano naman yun kasi syempre pag nag-uunat ka, like di ba yung mga, mm, gumagano'n ka na, di ba?
Oh, oh, di ba? Oh. Oh, ganun. Aray ko!
Mga ganon yun. Talaga mapapa parang moan ka konti.
Oo. Oh, tapos gaw, ang gagawin natin, syempre.
Oh.
Hindi, tita, ganun talaga yon.
Oh.
Ganun yung bagong ano ngayon. Ganun yung bagong.
Para ma-release mo yung ano, emotion.
Oo.
Yeah, the tensions.
Ayan! <laughs>
It is. Totoo naman.
Oh, di ba? Tama naman. May point naman. So, so ngayon.
Oo. At saka, oo nga pala, mag magkakilala talaga kami. Para ko na rin kapatid to. Na-miss ko nga to eh.
Talaga ba?
Oo nga.
Mm.
Aray!
<laughs>
<laughs> Grabe talaga. Ah, sige na.
Oo.
So, ngayon, kasama na natin ang nag-iisang Ava Mendez at Team Gina, humanda na kayo dahil magwawagi na naman kami. Mayroon tayong malakas na kasapi ngayong araw na to. Let's go. Punta na tayo para sa part two, ang mismong prank. Coach Ava Mendez.
Hello po! Before tayo mag-start, let's do first uh, dynamic stretching. You have to bend like that. Uh,
Hmm.